Sa Angono, Rizal naman, ngayong All Souls Day, bumisita ang marami sa puntod ng kanilang mga namayapang mahal sa buhay. Isang grupo naman ng mga artist ang nagpalipad ng Sky Lanterns bilang pag-alala sa mga yumao. Saksi si J P Soriano.
Sa paglapit sa langit ng mga Sky Lantern, ginunita ng isang grupo ng mga artist ng Angono Rizal ang kanilang mga namayapang mahal sa buhay. Dito kasi sa tinaguriang arts capital ng bansa, nakagawi ang tuwing ados ng Nobyembre dumaragsa ang mga tao sa mga sementeryo.
According to the tradition saka sa history ng Angono, uh, inaano lang natin yung November two as All uh, Souls Day.
Buong maghapong napuno ang Angono Public Cemetery, kahit pa nga sa mga binahang bahagi nito. Naipong tubig daw ito mula sa habagat at bagyong Ofel na sinabayan pa ng high tide ng Laguna de Bay.
Kahit may baha, pupunta pa rin.
Tulad sa ibang pampublikong sementeryo, patong-patong din ang ilang nitso rito. Kaya naman tuwing undas, inilalaan ang lugar na ito para sa mga kaanak ng mga inilibing sa mga nitsong mahirap akyatin. Ito yung tinatawag na bahay iyakan dito sa Angono Public Cemetery. Tinawag itong ganon dahil dito rin muna nag-iiyakan at nagpapaalam yung mga kaanak doon sa mga ililibing nilang mahal sa buhay. At pagkatapos noon, tsaka sila ililibing doon sa mga apartment type na nicho, gaya niyan. Sa Saint Clement Cemetery ko naman nakilala si Lola Corazon. Lumuluha niyang ikinuwento ang masasayang alaala nila ng namayapang kabiyak na si Francisco.
Mahal, mahal na mahal po ako ng mister ko. Siya din may mahal ko. Kaya hindi ko po malilimutan.
Dito rin nakahimlay si Lucio San Pedro, na National Artist for Music at siyang sumulat ng awiting Ugoy ng Duyan. Gayon din si Carlos Botong Francisco, na National Artist for Visual Arts. Gaya ng nakagawian, binigyang pugay sila ng mga Boy Scout ng probinsya.
We appreciate lahat ng uh, ng uh, uh, pagbibigay pugay na binibigay sa lolo ko.
Ako si J P Soriano, ang inyong saksi.